And magandang hapon po sa ating mga kaTechRam, sa ating po mga lolo, lola, sa ating po mga nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, sa lahat po ng mga kaTechRam dyan. Magandang hapon po. Sana po ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan. At ngayon po, ang kaarawan po ni Tatay Freddie kaTechRam, ngayon po ay December four. Um, uh, linawin ko muna. Ito lang siyempre, uh, kaarawan ni Papa mo. Gusto ko i-share yung birthday niya ngayon, pero makikita yung pagbalik niya. KaTechRam, um, nakikita po kasi si Tatay Freddie itong mga nakaraan, yung pagbalik niya sa kung ano siya dati, yung ginagawa po niya, yung nagdo-drawing siya, yung kung ano po, kung ano po yung mga galaw po niya dati. Yung mga sign na nakikita po natin dati, nakikita po namin ulit. Kaya, um, nung isang, kailan ba, kailan ba sinabi sa inyo ni Kuya August na parang bumabalik?
Yung Sabado po.
Sabado. Yun nga. Pero nakita ko na yan, parang may nakikita ko tuwing umuwi siya, parang meron ngang, parang merong lungkot. Parang ganon. So, nung nakaraan kaTechRam, ito yung pinaka ano siguro nag ano sa kanya. Itong nakaraan, uh, sabihin ko na, ito pong nakaraang umuwi siya mga two weeks ago, kung bakit siya parang mas, parang mas gumrabe.
Opo.
Narinig ko kay Kuya August, nanggaling kay mama mo na parang ayaw niyang nandun ang papa, papa mo. Ayan. Parang nakaka, na, na-feel, nakakaramdam siya ng rejection, parang ganun sa akin. Kaya siguro, yung isip po ni Tatay Freddie kaTechRam, wala din naman akong, ano, wala naman akong karapatan din kung uh, husgahan o ano man. Pero, um, siyempre para sa akin nakakalungkot. Siyempre sa tagal ng panahon, seven years, parang tapos sa tagal ng panahon na na maging, naging okay na si Papa mo, tapos biglang parang sariling pamilya o sariling dapat si, sila. Pero sa inyo wala akong masabi. Pero doon sa ano kay mama mo, parang doon kasi ako nalulungkot, yung doon doon kasi niya nararamdaman yung rejection. Pero nung kahapon, bumisita si Ate Jade at saka po si ate niya. Ngayon parang nakaramdam siya ng pag-asa ulit. Kay nanay, kahit siguro hindi sila magkabalikan nila nanay, pero wag sana siyang makaramdam ng ano. Ganun lang ano ko. Parang Kaya siya ano kaTechRam. Kasi malalaman niyo din po eh, kung bakit siya nagsusulat ulit, kung bakit siya, ano, ano ba yung dahilan, kung bakit bumabalik si Tatay Freddie sa dati po niya. Yung, yung nakakaramdam siya ng rejection pag sa kay mama mo. Kaya yun po kaTechRam. Kaya itong mga nakaraang ano, sabi ko, babantayan ko na po si Tatay Freddie. Pero siyempre wala naman akong karapatan na anuhan si mama mo kung ano yung mga nangyari nila, bakit di niya mapatawad talaga, o bakit di niya mabigyan ng pagkakataon. Yun, medyo ano lang, parang... Pero wag ko kayo mag-alala kaTechRam. Ano po to, babawi po ako kay Tatay Freddie itong darating na araw, babantayan po natin. Kasi minsan, kaTechRam, kung di po ako yung tatawag sa kanya sa Promised Land, hindi po siya uuwi para kumain. Okay, at meron pa pong isang hindi po magandang balita. Sabihin mo na lang sa mga kaTechRam natin kung bakit uh, pansamantala hindi ka muna mag-aaral. Sabihin mo sa mga kaTechRam.
Um, hello po, magandang hapon po mga kaTechRam. Ang gusto ko lang po sabihin, nag-stop na po ako sa school ko. Kasi po, minsan po nahihirapan po ako, di, di po kaya talaga. Tsaka minsan din po maraming gastusin, di din po kaya nila ditche. Kaya napag-desisyonan ko po, mag-work po muna. Next year po, mag-aaral po ulit ako.
Hmm.
Yun po.
Gaano, ano, gaano ba kahirap yung mga subject?
Mahirap po.
Hmm. Gaano kahirap? <laughs>
Mahirap po siya. Minsan po hindi na nakakaya ng utak ko tayo.
Hmm. Eh, mag-sorry ka sa mga ano natin, mga mga kaTechRam natin na... Pero sabi ko naman sa kanya, kaTechRam, yung tuition, yung tuition fee mo, walang problema sa amin ni Papa mo. Kayang-kaya natin yan. Pero yun nga, um, kasi di ba, part yung mga kaTechRam natin, hindi lang din naman ako to eh. Yung mga kaTechRam natin na member, so part sila, hindi lang ako yung tumutulong sa inyo. Hindi naman siya malaki. Pero kung ano yung kaya ng aming puso. Pero siyempre, magtutulungan pamilya at saka yung tayo.
Pasensya na po mga kaTechRam, nabigo ko po kayo. Pero pinapangako ko po, next year po mag-aaral po ulit ako.
Mm. Magano muna? Papatutor muna yata kita. Ano po siya? Parang ako may nasa English kaTechRam.
English.
Pero kaya yan.
Kaya po.
Mm. Tsaka sa bagay, wala naman din sa sobrang talino yung ano eh, yung uh, pagiging successful. Naniniwala ako doon. Hanggat may buhay, may pag-asa.
Pag-asa.
Pero wala. Hindi, hindi, hindi naman tayo pababayaan ni God.
Ano?
Basta lumalaban tayo, ginagawa natin yung part natin. Sabi nga, nasa Diyos ang awa.
Nasa tao po ang gawa.
Okay. Nandiyan na sila, Papa mo?
Wala pa po.
Wala pa, nasa farm pa. Nasa farm.
Andyan din po si ate tsaka si Bunso.
Hmm, okay. So, bumili ako ng spaghetti pancit cake.
Meron din po kami dalang
May dala din. E dalawa yung ano natin. Okay, paano labas tayo dun?
Opo.
Okay. So, yun lang, kaTechRam. Um, ano, para, gusto ko nga kahit hindi naman pwede yun, yung parang magpa-plastic si nanay na, oh, dito, kain ka na. Then, siyempre, hindi natin alam yung nararamdaman naman ng isa, no? Hmm. Okay. Ah, sige, doon muna tayo. Hintayin natin si tatay. Thank you. Wala tayong karapatang, ano, wala tayong karapatang husgahan ng puso o uh, diktahan ng puso ni nanay. Puso nila yan. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ay, salamat po. Eh, namamahinga lang po at amoy pawis eh.
Hug ko tayo.
Hmm.
Mm, kiss ko.
Hindi na tayo eh. Amoy pawis ano.
Mwah. Ah, puntahan niyo yung mga anak niyo doon.
Hindi, sa saglit lang tatay. Eh, pagod eh.
Ah, doon ako kayo magpahinga tayo. Tara na.
Ah, sa- oh, susunod na ako, susunod na ako.
Mm. Kumusta po yung ano? Kumusta po yung farm?
Hmm, okay na po yun.
Eh, si Kuya Albert.
Eh, yung mga tumpok-tumpok na may damo yan, nilagyan ko ng buto ng papaya.
Mm.
Ay, nakalagay na ko rin.
Tara na tayo. Tara na. Naghihintay po sila ate doon.
Tay, special pa yung binili ni Ate Jade sa inyo. Oh.
Eh, salamat naman po.
Ito yung kila Ate Jade. Ito yung sa amin. Goldilocks, Red Ribbon naman sa amin. Pero special to. Ang daming ano, ang daming ang tawag dito. Tinalo yung cake namin, kaTechRam. Oh. Pero may nakasulat ito. Yun lang, talo yun sa inyo. <laughs>
Wala na po kasi panay pambabae po yun.
Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
happy birthday,
happy
Happy birthday, Tatay Freddy!
Happy birthday!
Ilaw, ilaw. Lighter, lighter tayo.
Lighter.
Walang lighter.
Bago ang
Hindi man tayo naninigarilyo, walang lighter.
Nauna na yung ating uh, uh, magandang awit. Eh, kinakailangan magbigay tayo ng panalangin.
Mm.
Siyempre, dapat
Uh, para mas maganda ang uh, celebrate birthday natin. Eh, ito naman, pawang katotohanan, ano, na tinutukoy ng Diyos na kinakailangan magpaliwanag tayo ng salita ng Diyos. Uh, bibigyan po natin ng title, A Man Without Love.
Parang alam ko yun.
Mm, ganda.
Yes, tatay. Kaya uh, pinamagatan kong uh, A Man Without Love, eh, tinutukoy niyan, munting anghel sa kalangitan.
Okay.
Eh, ang, uh, ang sasabihin ko, English.
Mm-hmm.
Ayoko na ng Tagalog dahil kasi eh, nahihirapan ako magtagalog. Eh.
Ikaw na talaga.
Tayo, lapit tayo dito para maliwanag.
감사합니다.
A sword now, and talking about Gladys, you time to tell me and true again. Another, another, and time and chorus, youth alone, and true again. Thanks.
Palakpakan naman si Tatay. Ano mo nang wish ni Ate Jade, mga anak?
Ah, uh, Tatay, happy birthday. Ang wish ko sa'yo, sana bigyan ka pang more more na buhay ni Lord na kasama kami at banding-banding tayo. Love you.
Same to you, crew again.
Ate.
Ingat ka kung saan ka pupunta at more birthday po. Mahal ka po namin.
Salamat.
Happy birthday to you.
Sweet naman
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh.
Salamat po sa lahat ng ipinagkaloob.
Yun!
Yun!
Ano pala pala? So pagkatatlo. Ayos ah. Okay, happy birthday.
Hindi ko kaya pagsabayin tatay, kaya ginawa ko.
<laughs>
Happy birthday. Uy, Cherry.
Siyempre, sa aking pinakamamahal na Tatay Freddie. Mm-hmm.
Mm,
Kasarap si Ate Jane. Mm-hmm.
Mm, sarap.
Kasarap.
Thanks.
Special.
Mm, sarap.
Ikaw kuya, bigyan mo si Papa. Nito, oh. Ah, pa- bigay mo kay Papa ganun. Kay Papa.
Mm, salamat.
Mm-hmm. Okay. Ayun yung anak. Ayun. Ta-
Oh, gumante, gumante. <laughs> Ayaw.
<laughs> Sige na, kayo na na. Ay, si ate, si ate. <laughs> Si Ate Jade na lang. Nahiya po yung mga anak. Pahalik na lang daw. Okay. Ah, sige, kain na na. Say happy birthday, uh, Tito Freddy.
Uh, happy birthday, Tatay Freddie.
What is your wish to Tatay Freddie?
Have fun and then work smart.
Okay. Have fun and work smart. Okay. What about my uh, princess?
Uh, I, I want only the wish.
Uh, what wish?
Take care of him.
Uh, take care of him. Okay, and?
And love him.
Okay, thank you.
No one's the sleepers.
Si Kuya Son, anong wish mo kay tatay?
Ayun, kay Tatay Freddie, sana uh, tumagal pa yung buhay at uh, mas maging mas malakas pa at uh, kaayusan para sa sa family at uh, magtuloy-tuloy yung pagmamahalan nila sa isa't isa.
Hmm. Okay, thank you. Si Tita Sexy.
Mm. Tatay Freddie, happy birthday. Uh, wish you good health and uh, ingat palagi.
Ay,
Siyempre yung kanyang kat- ka- kachokaran.
Mm, ang masasabi ko lang kay Tatay Freddie, sana po ma magtagal pa ang buhay niya. Magkasama kami habang buhay.
Thanks, T Y, Tatay Albert.
Thanks, T Y, oh.
Hmm.
Happy world time.
Ah, akin na, akin na, akin na, akin na. Gusto lang niya kagaya kay tatay. <laughs> Dito na, dito na. Nahiya pa. Okay. Mm, mm. Welcome.
Huwag niyo kasing...
Ah, si Bonso. Baka magselo si Bonso eh.
Wala na yun.
Ah. Mm.
Hmm, sarap.
Mm. My son, you want?
Hey.
Okay. My son. What about Ate Summer? You want also?
Macaroni.
Kuya, Kuya Nico, you want? Okay. What about Tito John, you want?
Yeah.
Okay. <laughs> Okay. Ako naman ang wish ko kay sa aking minamahal na Tatay Freddie. Siyempre, magkaroon ng mahabang-mahabang buhay pa para makasama tong magaganda, magaganda at poging mga anak. Tapos, uh, yumaman kami sa Promised Land sa kanyang pagtatanim. Sabi niya kasi, pa- payayamanin niya ako, pero gusto ko kahit kayo lang tay, ni Tatay Albert, at saka yung makakasama niyo pa doon. Tapos magkaroon ng uh, mapayapa at uh, yun, mapayapang pag-iisip. Tapos, sorry po kung may pagkukulang po ako sa inyo.
Eh, wala pong pagkukulang, tatay. Ano. Eh, ang sinabi, eh tayo, eh,
Parang, parang meron eh, bumabalik kasi.
ha? Eh, ay iniuutos lang naman yan na para tayo, eh, oh, ibig sabihin, tukuyin na natin para umpisang pagyaman, pwedeng ganun, ano.
Ito yun. Mm.
Eh, bibigyan natin ng uh, opportunity. Ang sinabi ko, na payayamanin, eh, pinag-uutos yan. Eh, siguro tatay, unti-unti nang ipinagkakaloob.
Mm.
Kaya nga ang sabi nila, advance grip and nothing gladness.
Mm.
Our time and to tell here and other lover.
Nakbigyan mo pa si Tatay Freddie ng ano, palabok o ano. Ma-serbisyuhan mo si Tatay Freddie.
Konti lang, konti lang. Ano, eh kahit naman mas matanda ako sa inyo, eh ala naman masamang gumalang kahit bata, ano.
Mm. Basta ako masaya ngayon. Makikita ko si Tatay, uh, madaming kinakain.
Ha? Konti lang, kapraso lang. Gusto mo pa?
Put it on the side. Then,
Ayaw mo na?
let's feed it to
Kapraso lang.
Tapos na sila, kayo pa naman kayo kumain. Solid.
Dad, I got bit from you.
Taga,
Palakpakan muna sila. Palakpakan muna. Mga, mga ano ba to? Basketball player pa kaTechRam.
oo, mga makikisig at mga gwapo, taga Sitio Maligaya. Kakantahan po nila si Tatay Freddie ng happy birthday.
Okay.
Ayan. One, two, three, go!
Nakukulangan ako eh. Ang lalaki na lang tao. Parang ang hina ng boses. Pwede mas, mas, mas malakas?
Magaling, magaling.
Kaya kararating po, kakarating lang po ni Kuya Luis. Ayan.
Hello po mga TechRam.
Ginabi na.